Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo mga hinday.
Kaway, kaway!
Kaway-kaway! Yan, partner! Andito tayo sa Bayambang, Pangasinan at kasama natin ang idolo ng bayan, si Mark Ka-Fish Pan.
<laughs> Yes.
At kaway-kaway tayo sa Mark.
Magandang buhay mga ka-fishpan! Kumusta po tayong lahat?
Ayan.
Hello po.
Ayan.
Ayan po mga idol, at andito po tayo. Salamat po ka Mark, at alamin po natin mga idol kung posible nga bang kumita ng six digit per month ha sa fingerlings production ng hito.
Ayan.
Ayan.
So,
Yan.
Sir Mark.
napakaganda.
Ah, pwedeng pwede po. Kasi dito po lamang po sa ginagawa namin mga pagpapalaki ng mga fingerlings, sa fingerlings pa lamang po talagang kikita tayo.
Hmm.
Kaya nga po marami sa Mark Fish Pond ang nagre-reseller.
Ayan.
Ah, ah?
Kasi mababa po ang presyo namin, na po pwede pa po nilang patungan yon para kumita din po sila.
Ah.
Ayun.
Ayun. At saka sa likod po natin mga idol ang kanyang mga fingerlings.
Dito. Circular.
Yes.
Circular tank one, two, three, four, five.
Pond. Oh.
Ito pinakamalaki, six. Meron pa doon mga idol, oh. Ayan. Ayan, seven. Tapos uh, one, two, three, four, five na mga rectangular tank.
Yan.
Partner, ito makikita niya dito sa malalaman niya partner kasi dito sa area niya, backyard lang. At saka nandito lahat ng pond.
Yes po.
May circular, may square, meron ding earth pond. At uh, yun ang pinakamaganda partner kasi master na talaga siya.
Apo. <laughs>
So marami talagang nag-iidolo dito sa kanya. Kilalang kilala siya kahit nga dun sa mga ano, mga checkpoint kilala na siya. <laughs> Kaya
<laughs>
Meron pa tayong karanasan ganyan.
<laughs>
Sa halip na i-check point, nakipagkwentuhan.
Ah,
ayan.
Yan.
ayan.
Pero balik tayo partner sa ating uh, uh, topic dahil nga ito sila, excited sila sa ating uh, mga na-experience dito sa paghihito nga, isa sa pinakamalaking kitaan ang fingerlings.
Opo.
Hatchery
Yes.
Yes.
ito. Mark, bigyan mo naman kami ng idea, paano natin ma-achieve yung ganon kalaking uh, uh, kita sa isang, uh, paano ba natin makukuha yon?
Kita.
Sige po.
Ah, halimbawa po kasi doon pa lang sa fry, pagka tayo po ay nagpapisa na,
Hmm.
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 siyempre ang ating puhunan doon ay yung inahin.
Tama.
Ah.
Siyempre, ah, mabawa-, mababawasan tayo ng lalaki kasi kinakatay namin yung lalaki pagka nagpapapisa na po kami.
Mm.
Ang good news nga lang po doon, kung halimbawa po, ah, limang inahin na lang.
Hmm.
Mm-hmm.
Sabihin na natin tigpa five thousand ng bawat isa na buhay,
Mm.
Hmm.
meron tayong twenty-five thousand pieces.
Oo.
Na.
Sabihin na fry.
Oo.
Oh, okay.
Ah, wala pa namang one month yun, ay pwede na natin siya ulit ibenta or pinaka-maximum na siguro yung five weeks.
Hmm.
Oo.
Yun po kasi ay magiging two inches na, three inches na, depende po sa ipapakain natin sa kanila kung paano pa sila biglang lalaki.
Mm. Oo.
Hmm.
Ang maganda po doon, kung piso per inch na lang po.
Mm. Okay.
So paano kung uh, three inches pinaka ano, basic?
Sabihin po natin, pinakamura na, piso per inch na lang tayo.
Mm.
Hmm.
Tatlong piso na siya kaagad.
Ayun.
Yun. Ngayon po, ang puhunan namin inahin.
Mhm.
Oh.
Nagpapisa tayo.
Hmm.
Nung lumaki na siya, tatlong piso na siya.
Hmm.
Eh kung yung pong twenty-five thousand ay nabuhay lahat,
Hmm.
Mm.
times three, three pesos.
Oh, pero average, ilan ang nabubuhay sa twenty-five thousand?
seventy.
Oh, sabihin na po natin fifteen na lang. fifteen dahil medyo malamig ang panahon ngayon.
Oh.
fifteen thousand na lang ang nabuhay. Kung yung po sa piso, fifteen thousand.
Oh.
Oh.
Kung tatlong piso,
forty-five thousand.
forty-five.
yes, ganun po kasi kadali.
Sa, sa isang batch lang yon.
Yes, sa isang batch pa lang po yun.
Eh, ilang batch po kayo sa isang buwan? Ilang batch yung pag-hatch nyo?
Ah, minsan po dalawa lang. Kasi malamig na po ngayon ang panahon, minsan isa. Depende po kasi sa panahon. Kung meron pong panahon na sunod-sunod ang order, kailangan natin makipag, ah, contact din doon sa mga partner natin na mas malalaking hatchery kaysa sa akin.
Oh. Mm.
Oh.
Doon pa lang po, hundred thousand, minsan milyon ang ipinoproduce po nila.
Oh.
Mm.
Kung kalahating milyon na ma-produce, marami naman po kami mag-share-share doon para i-produce, uh, ibenta siya sa labas.
Mm.
Minsan po, nag-outsourcing din ako sa mga kaibigan natin. Meron po tayong mga kaibigan na hatchery, tatlo po yan.
Mm.
Bukod pa po sa akin, para kung hindi po ako nakakapagpapisa, lalo na ngayon, busy-busy po tayo sa
Hmm.
Oh.
pag-iikot, hindi po ako nakakapagpapisa, sa kanila po ako kumukuha.
Hmm. Ayun.
Yan.
Ayan. So partner, ito po, ah, nakakulab po namin si uh, Mark Fishpan po mga idol dahil uh, nag-seminar po kami ng biofloc technology na
Hmm. Ayun.
Yan.
tag ten thousand po ang seminar, pero we will discuss that later. So partner Mark, nagtaka ako, sinabi mo kasi na may kapital.
Yes.
So wait lang, ah, kasi limang ah, breeder tayo na babae, di ba?
Yes.
Eh pagpapisa mo doon, di ba hindi niya yan pinapatay?
Yung lalaki lang po.
Ilang pirasong lalaki dyan?
Ah, kung hindi kaya ng weight ng timbang ng babae yung ah, kaya niyang ibigay na testes, nag nagtutuistuhan po tayo.
Oo. two is to one. So palagi natin dalawa sa lima.
Ah, dalawang lalaki na lang po kanyo, bawat isang babae.
Oh. So anong kapital doon? Eh yung babae hindi naman pinapatay, lalaki lang.
Yes. Ang gagawin po natin dyan, syempre, yung mga malalaking lalaki natin, talagang uh, paiedad din natin siya ng medyo may edad din.
Hmm.
Kasi, mentras may edad yung lalaki, mas maganda yung testes niya.
Mm.
Hmm.
Mm.
Kayang-kaya niya. Minsan po, nag one is to one lang kami. Pag medyo malaki ang babae, maganda ang timbang, maganda yung na-produce niyang egg.
Oo.
Hmm.
Kayang-kaya lang ng isang lalaki. Yun na po.
Ang lima? Limang babae?
Hindi po. Uh, bawat isang lalaki, isang babae din.
Ah, okay.
Depende po, depende po. Depende po kasi yun sa dami ng itlog na ilalabas nila.
Ayun.
Mm.
Doon, tatapatan natin kung gaano naman karaming testes ng lalaki ang ilalagay natin.
Ayun.
Mm.
Partner, ito ba, ito partner, question ko lang, kung ano ba yung ah, kailangan nating piliin? May may mga ano ba, instances ba na dapat maganda yung breed o kailangan dito lang sa local?
Ay, opo.
Sa inyo po dito.
Ah, uh, yung po sa amin, galing pa po sa uncle namin yung talagang malalaking breeder.
Mm.
Mapapansin nyo po doon sa aming mga YouTube channel, makikita nyo po doon minsan pinapakita namin yung mga malalaking breeder, ah, talagang malalaki siya.
Mm.
Kasi kung locally breeder na lang po, ah, nawawala na po yung pinaka main na breeder niya, yung pinaka magandang klase.
Mm.
Mm.
Parang Yung breeder mo ng anak, tapos yung naging anak nun, ginawa mo ulit breeder, bumababa na po yung quality niya.
Hmm. Wala na. Ayan. Kaya pala partner, partner kanina, nag-uusap tayo nila Ma'am Sarah, yung wife niya po, saka yung anak niya.
Ayan.
Kasi family business nila to partner,
Hmm.
Opo, family business po.
Nap- napakaganda. May tumawag sa kanila, nag-order ng one hundred thousand na fingerlings galing sa Pampanga. Ganun pala siya kasikat, partner.
Ayan. Hindi, may two hundred thousand pa kahapon eh.
<laughs> Meron.
Pending pa ba yung two hundred thousand mo na order?
Marami po, marami, marami pong tumatawag sa atin. Marami tayong mga kaibigan din naman. Pagka hindi ko kayang ibigay kasi yung ganong karaming order nila,
Hmm.
Hmm.
marami po tayong kaibigan na kinukuhanan ko din.
Ayun, yung mga reliable.
Ayan.
Yes. Basta yung mga piling-piling kaibigan natin na talagang uh, katapat.
Tested na.
Tested.
Kaibigan talagang ano.
Ayan. Ito partner Mark, uh, sa, sa fingerlings production kasi is a very lucrative business.
Yeah.
Mm-hmm.
So, common kasi sa fingerlings na maraming patay.
Yes. Naku, napakarami po.
O, anong diskarte nyo dyan sa inyo dito?
Ah, meron po kami isang sekreto dyan.
Mm.
Siyempre, para sa amin, breeder pa lang po kasi,
Hmm.
Mm-hmm.
ay ginagamitan na po namin siya ng probiotic.
Probiotics.
Probiotic po ang isang sekreto namin.
Probiotics.
Kasi po, inahin pa lang siya, inire-ready mo pa lang siyang paitlogin,
Mm.
Hmm.
naka-probiotic na po siya.
Paano po yun siya by through ano po?
Ah, ang, ang style po kasi niyan, ipapahinga mo na yung babae, ihiwalay mo na yung mga paiitlogin nyo.
Mm.
Oh.
Doon pa lang sa pinaglagyan nyo sa kanila para mapahinga na sila, hindi na sila masyado ma-stress.
Mm.
Ah, meron na pong probiotic yung tubig nila.
Hmm.
Mm.
Hanggang doon sa pinagpigaan na natin, yung paglalagyan mismo ng mga itlog nila, meron na rin po siyang probiotic.
Hmm. Yan, pwede ba natin makita dito partner?
Opo, opo, opo.
Kasi may mga pagkain dito mga idol. Ayan, ito yung fish pan mo.
Ah, ganito na po yung aking mga palakihan ng mga grow out.
Ito po.
Yan. Dito po kasi sa amin, meron po akong mga iba-ibang klase ng pan.
Oo.
Dito po lahat ng fingerlings na maliliit.
Oo.
Pagdating po dun sa mga three to four inches, doon na po nakalagay sa likod.
Hmm.
Dito naman po ako nag-grow out sa dalawang malaking bilog na five meters diameter. <clears throat> Yan po. Ah, dito po, ito nagkakarga ito ng four thousand. four thousand to five thousand. Yan po. Ngayon po, ito po yung ginagamit kong probiotic. Ah, dalawa po siya. Meron po siyang para sa tubig at meron din po siya para sa pagkain.
Ganito, ito.
Ano, ano pong ginagawa nito, Kuya Mark? Sir Mark?
Yan po. Ah, ipine-fermented pa po namin siya bago namin pakain.
Ferment. Paano yan?
Opo.
Paano yung proseso na yan?
Ah, pagka kami po ay nagtimpla ng aqua maintenance para doon sa pagkain,
Mm.
Hmm.
two grams para po sa one liter na tubig.
Mm.
Yung one liter tubig na yon, apo, ah, ibababad po muna namin siya ng ah, six to, ano, six to eight hours, minsan six to twelve hours.
May mix yan, may mix.
Mm.
Pero pagka naman po naglagay na tayo ng feeds para i-fermented na po siya, nakalagay na po siya doon sa isang close na ah, lalagyan.
Mm. Oh.
Hmm.
Na kung saan hindi po siya po pwede mahanginan. Ah, ibubuhos po namin siya doon, imimix po namin siya mabuti sa feeds.
Sa feeds.
Mm.
Gaya nito, gaya nito.
Opo. Ngayon, doon na po namin siya tatakpan ah, six to eight hours.
Tsaka po namin siya papakain sa isda.
Hindi siya malanta.
Hindi po. Ah, yung pong one kilo na yun kasi ay kasya na siya sa four kilo na pagkain, four kilos.
Ayun.
one kilo kasi sa four kilo? O, one liter?
Ah, hindi po. Yung two, yung two grams,
two grams.
Oo.
one liter na tubig,
Ayun.
Oo.
imimix natin dun sa four kilos na pagkain.
Oo.
Tapos tatakpan na po namin siya sa kulob na lalagyan.
Mm.
Tapos?
Ah, aba, six to eight hours, minsan hanggang twelve hours bago namin siya gamitin.
I-mix mo na yun. Mm.
Ah, parang na-ferment siya.
Ah, pwede na po siya. Opo, ipe-fermented po na. Para po natin siyang buburuhin.
Ayun.
Ayan.
Ayan. So, ito yun.
Partner, dito sa part dito partner sa kanila partner, sa area kanila, halos lahat dito sa kanila gumagamit ng mga probiotics.
Ito, ito po yan. Yan po.
Bakit po probiotics? Kaya pala masyadong mahulit na yung technology dun sa Mindanao, partner.
Oo.
Yung iba na makilala natin, walang probiotics. Kaya pala maraming mga mortality din. Yung kaibigan natin, hindi natin sabihin, namatay lahat ng sa panya, ilang, ilang libo yun.
Oo.
So,
Ay,
Sayang, sayang.
nasayang.
sayang naman.
Hindi kasi mataas ang ano siguro yun.
So, ano,
Ma maraming sakit.
Alam niyo po ba, dito sa amin hindi kayo maniniwala, kahit nagde-deliver kami ng mainit na,
oh.
Oo.
ang isda po namin hindi pa rin siya na, hindi siya na, opo, hindi siya na-stress, hindi siya namamatay.
Ganun po ka, ano, ganun po.
Meron po kaming time na nag-deliver kami mula dito sa amin sa, sa Bayambang, sa Pangasinan.
Ayun.
Hmm.
Alas diyes kami na umaga umalis.
Hmm.
Pagdating po namin ng San Fernando, La Union, mag-aalauna na yata or alas dos, napakainit talaga, partner.
Oo.
Hmm.
Hmm.
Nakatakip lang siya, meron lang siyang yelo, pero at least, kahit tanghalin tapat, wala, wala talaga.
Hindi namatay.
Ayun.
Ayan. Every pakain ba yan maghahalo ng uh, pro, ano yun?
Opo, ang ginagawa na po namin, uh, tinatansya naman namin kung ilan yung kaya nilang kainin.
Probiotics?
Hmm.
Hmm.
Tapos yun na po ipine-fermented namin para pag kinabukasan, papakain na namin.
Ayan. So, two grams sa isang litro.
Kasi two gram lang pala, partner.
two grams sa isang litro,
Tapos sa, sa isang litro, four kilos na feeds.
four kilos po ang kaya niya.
Oh.
Tapos ganito lang siya mga idol, parang medyo dry lang siya pala, ano?
Um, malambot po siya na, kuwan po, uh,
Oh, tapos, oo. Tapos i-ferment mo siya ng twelve hours para mas maganda.
opo.
Ayun pala yun, partner.
Pinakamababa na po yung six hours to twelve hours.
Kaya partner, kasi ito papasok ko lang partner yung na, na training natin sa biofloc technology.
Hmm.
Mm-mm.
Oo.
Isa din kasi yung pinaka mahalagang uh, sangkap para maging successful yung isang
Yes.
Yeah.
aquaculture ay paggamit ng probiotics.
Ah,
Probiotics.
Ayun.
probiotic talaga siya.
Pero yung mga probiotics na available sa market, yun yung pipiliin nila kung sino yung pinakamaganda.
Hmm.
Bali, nabili ko po ito sa Lazada at sa Shopee. Para, opo, kasi po meron kaming minsan, wala akong makita doon sa Shopee na mas maliit.
Dalawa talaga pinagbilhan mo ah. <laughs> Ah.
Doon naman sa Lazada, mayroong mas malaki.
Wow, mayaman.
Opo.
<laughs> Anong feeds naman to?
At, po?
Anong feeds to?
Secret.
<laughs>
<laughs>
One po ito kasi, uh, pag sinabi natin yung pangalan ng uh, brand na to, baka naman
Hmm.
Ah.
sabihin ng iba, bias ako. Kaya hindi ko na po sasabihin yung pangalan ng brand.
<laughs> Aba, <laughs>
<laughs>
Ayan. Pero anong ano to?
advertiser.
Ano, ano, pre-starter? Anong ganito kaliit?
Ah, ito po ang pre-starter. Ito yung pinapakain ko sa mas maliliit.
Ah, pre-starter.
Pero meron pa po tayong mas maliliit pa dyan para talagang butil lang siya ng buto ng pechay.
Ah.
Depende po kasi sa size.
Pwede natin i-try ito pakain.
Yes, pwede po.
Saan, saan banda yung mga maliliit mo ng ganito?
Ah, ito po, lahat po nang nandito sa likod. Pwede. Pwede po yan.
Ah, so dito tayo mga idol. Magpapakain tayo ng uh, fingerlings.
So ito, dito na to.
Ito po yung malalaki. Dito na po tayo sa mga mas, mas maliliit.
Sige, sige. Ayan.
Ito po tayo sa dulo.
Saan po dito? Ah, dito.
Dito na po naman tayo.
Diyan, diyan, diyan. Ay, ito hindi pa to pwede, ano?
So mga idol, sa mga nag-iito, for sure na nakakasubaybay na po kayo kay Mark Fish Pond dahil uh, almost ng content po ni Sir Mark is uh, tawag nito, hito farming.
Yan. Galing, oh. Dami, oh.
Yan po.
Ang dilim. Uh, tingnan mo partner.
Kung mapapansin niyo po, ito po yung mga isda namin.
Ayan, dito partner para makita mo.
Tinutuktok ko pa nga po yan, sir.
<laughs>
Alam niyo po ba, tinutuktok ko pa yan para lumapit sa akin.
Ayan.
<laughs>
Ay, ganun pala.
Yan. Sige po, magpakain po tayo.
Ayan. Ubos ba to? Hindi.
Wag po.
Ha?
Uh, hindi pa po nila kasi oras ng pagkain. Meron po kasi silang sinusunod na oras.
Ay, ang dami na nila oh.
Dami, dami.
Yan, naglabasan na po.
Ganyan, ilang inches na ba yan?
Ganito, ganito po siya ang pagpapakain. Pakita ko po sa inyo. Isasaboy niyo po siya ng pakalat kasi mag-iipon-ipon lang po sila sa isang gilid.
Ah, okay. Kala ko parang manok eh. <laughs> Hmm.
Yan.
Dami, oh.
Ah.
Ito po ay eight thousand.
eight thousand.
Ito pa, ito pa partner, kakain din siya. Tingnan mo. Oh, tingnan mo, tingnan mo. Oh.
O, kumakain ako kambing, ah.
Ah. <laughs> Ah, gusto, madami na nakain mo.
<laughs> Ano pangalan ng kambing mo, kuya?
<laughs>
Ito po si, uh, ano pangalan nito, Raymond?
Ingkong.
Si Ingkong.
Singkong.
Ayan, shout out sa ating nag uh, video, Raymel T V.
<laughs> Video. Si Raymel T V.
Please subscribe mga ito. Kasama din po namin nag uh, seminar and training sa biofloc technology sa aquaculture.
Ayan.
Tingnan niyo po kung gaano po siya kaganda.
Oh, ang dami oh.
Sir Mark, ito, ito, Sir Mark, ano ba yung uh, possible na pwedeng i, ano mo, i-apply uh, mo dito doon sa natulong, natutunan mo doon sa biofloc technology?
eight thousand po ito. Ayan. Ngayon po kasi gagawin natin talaga itong biofloc technology. Ah, gagamitin ko rin po yung dalawang bilog ko para maipakita sa ating mga subscriber yung pong gagawin namin step by step na pag-aalaga. Na gagawin po namin siyang
Dami.
Ang dami.
uh, yung biofloc. Kung saan talagang i-culture natin yung good bacteria, yung beneficial bacteria niya. Tapos, lalagyan po natin ng aeration, uh, ilalagay natin yung mga dapat ilagay sa kanya para makita po nila na ang biofloc technology po ay bagay na bagay din dito sa uh, hito. Ito po sa, sa kabila naman po tayo, sa kabila naman po tayo.
Sige, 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 sige.
Kabila, kabila.
Yan. Ito naman po ay five thousand pieces.
Ayan. five thousand, ba?
Five thousand.
Dami din.
thousand?
Apo.
Ilang inches na yan?
Ah, ito po ay three to four inches na.
So, kung mag three inches sa five thousand, eh, fifteen thousand na agad.
Ayan na po sila, tingnan niyo po pagka tinatawag natin sila. Oh.
Ayan. Baka hindi makita sa camera, kita ba?
Madilim na eh.
Madilim na kasi.
Apo.
So, at least maano lang nila, no?
Ito, nag-aagaw pa tong kambing eh.
Yan.
<laughs>
Nagkikipagkompetensya pa yung kambing eh. Tingnan mo, inaabot niya pa oh.
Dami, oh.
Hmm? Nagsisikap din yan.
Ito po, five thousand pieces naman to.
Ayan oh, ito, ito.
Sir Mark, ito tanong lang kasi siyempre pumunta tayo doon sa advantage kasi malaki-laki yung kikitain natin.
Tama na. <laughs>
Opo.
Ano ba yung may mga disadvantage ba sa hatchery? Halimbawa, paano pag, uh, pag-deliver mo doon, namatay yung isda, ano ba yung ginagawa nyo?
Yes.
Ah, ngayon po kasi, meron din kami mga nakakasagupa din na ganyang problema.
Oo.
Ang ginagawa po namin talaga kailangan palitan.
Pero sabi nga namin, nasa nag-aalaga po kasi ang minsan ang problema. Kaya sabi nga po namin lagi na, na kung maaari, dumaan po muna sila sa mga seminar, webinar, para at least po magkaroon sila ng konting kaalaman sa pag-aalaga ng hito bago sila lumusong sa pag-aalaga. Minsan po kasi ang nangyayari ay nagta-trial and error pa sila. Kaya minsan uh, marami din po yung hindi nagsasuccessful at marami ang nalulugi.
Mm. Mm.
Kaya lagi po namin sinasabi, bago dapat sila lumusong sa ganitong uh, hanap buhay, ay kung maaari mapag-aralan po muna dapat nila.
Ayun. So yun pala partner, kailangan pala.
Ayan.
Buti na lang sa kanila, insured yung ating mga ano. Pag bumili ka sa kanila ng mga fingerlings, possible may mga warranty.
Hmm.
Alam mo pag gaganon.
Apo. Ah, ang ginagawa naman na po namin ngayon, ah, para hindi naman bias dun sa iba, pagka po kami ay nagde-deliver na ng mga fingerlings, naglalagay na po kami ng mortality na dagdag.
Hmm. Oh. Ilang percent? Estimate mo?
Ah, pagka po talagang malalaki na, hindi na po kami masyadong nagbibigay ng marami kasi yung mga three to four inches talaga hindi na binibigyan namin na uh, mortality, pero nagbibigay kami ng twenty pieces per one thousand.
Hmm. twenty pieces per one
Ah, ganon.
Apo.
thousand.
Kasi po malalaki na talaga yon.
two percent, two percent, two percent.
Uh, uh, siguro po. Kasi kwan eh, yung ganun po kalalaki, bihira na po yung namamatay. Nasa nag-handle na lang po yun, tsaka sa nag-aalaga.
Oh.
Kaya ang ginagawa po namin, uh, nagdadagdag na kami ng mortality doon. Tapos, kaya naman hindi na namin pinapalitan yung iba kasi na-seminar na namin sila.
Ayan.
Ayun.
So ito, uh, Sir Mark, uh, five thousand ito na fingerlings.
Apo.
Mm.
Yes.
Kung bibilin sa iyo ito ng three pesos, fifteen thousand.
Opo.
For short, ilan ang uh, lahat-lahat ng magiging, kumbaga, kapital natin dyan sa lahat-lahat na?
Ah, kung yung pong pagkain muna niya, mula noong siya ay naging fry, syempre nagpapakain tayo ng iba't ibang mga pagpapalaki na pagkain nila.
Oo. Oo.
Tapos, ah, siguro, wala pa naman pong mga, wala pa pong isang pong kilo, hindi pa naman nila kayang ubusin yun. Depende nga po kasi sa dami.
Hindi mo.
Ayun.
Opo, eh, ang pinapakain pa po natin dyan, meron yung Tubifex, meron uh, Artemia, kung ano pa po, na po pwedeng ipapakain na mas mabilis silang lalaki.
Oo.
Ah,
Ayun.
So, so estimate lang, estimate mo lang, estimate.
depende po, depende. Sabihin nyo na po, dito sa ako na to, five thousand na lang kanyo.
Ang kapital.
O, kapital nyo na po, maximum na siguro yung five thousand.
Pinakamalaking kapital na yon.
Opo, sabihin na natin five thousand.
Ay, may ten thousand.
May ten thousand ka.
Huwag kang manghingi dyan. <laughs>
Apo.
<laughs> Ayan, so ganun po siya kabilis mo mga idol. So, kahit ilang batch, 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 batch yan, mabilis talaga kita yan, six digit per month.
Apo.
Ayun.
Dali lang po.
Kita na yon, net income na ba yon?
Ay, partner.
Net income.
Neat na po yun.
No.
Wow!
Partner, sa sobrang uh, kilala na si Ka, Ka Mark, Mark Ka Fish Pan dito, partner, sigurado yung mga subscribers niya nanonood sa atin kasi share niya naman yung video niya.
<laughs> Yes.
So please comment down below kung sino yung mga naging successful na sa pagtuturo nila Sir Mark at saka si Raymond, kasi sila talaga dito yung nagme-mentor partner. Eh, personally, pinupuntahan nila.
Yes.
Kaya tapos ngayon, nag-advanced technology pa sila sa biofloc. Sos Maria Jose, sabihin natin na talagang uh,
Lahat na.
Opo.
ganito.
Yes.
Hintayin po natin mabuti yung uh, biofloc technology na aming gagawin. Kasi po, um, pe-perfectin muna namin siya.
Mm.
Pag perfect na po namin at talagang pwede nang i-apply dito sa ating pag-aalaga ng hito. Kay backyard man yan, kay rectangle, kay circle, o ano man yung sukat niyan.
Mm.
Tuturuan po namin.
Yes, at saka ganun din po kami mga idol, kaya pumunta po kami from South Cotabato dito sa Bulacan, partner, para malaman yung biofloc technology at yun ang pinakamaganda.
Mm-hmm.
I, I think hindi na siya latest, pero hindi pa siya na-practice ng mga farmers, ng mga backyard farmers, traditional farmer dito sa Pilipinas dahil sa biofloc technology mga idol, kahit backyard ka lang partner, hindi ka mamroblema sa pag-change-change ng tubig dahil uh, no change of water from the start na naglagay ka ng fingerlings until harvest at saka halos walang mortality once
Wala na. Oh. Mm. Mm. Mm.
Opo.
mamaster mo na. So kailangan na
Ayan.
Yun po ang kagandahan talaga ng biofloc na yun.
mamaster.
Lalo na yung mga maliliit ang bakuran, wala sila mapagtapunan ng tubig.
Mm. Mm.
Yes.
Naku, napakaganda po talaga.
Ayan.
Yes, gaya na na-feature natin partner, di ba?
Mm.
nine square meter na hito farming na biofloc ang ginamit niya na technology, six thousand na
Oh. Ayun.
Wow.
heads ang andun.
Grabe.
Ayun, yun ang partner. Pero partner, curious ako partner ha.
Yes.
Sa sobrang tagal na ni uh, Sir Mark dito sa fingerlings na business, Sir Mark, naka isang milyon ka na ba dun sa fingerlings na nabenta mo?
Mm.
Isang milyon na fingerlings? Naabot na ba? Sobra na. Sobra na siguro, no?
<laughs> Hindi po namin mabibilang. Baka sobra na rin po.
Sobra na! Sus Maria, tamo tas tres.
Ayan.
Kasi po, ako na po eh. Uh, magti three years na rin po tayo.
Ayan.
Eh, kahit three pesos na lang yun.
Ano partner? Ito, ito nakaka-inspired.
<laughs>
Nakaka-inspired partner dahil, Sir Mark, ano ba yung nagpabago sa buhay mo nung nag-start ka ng fingerlings hatchery?
Yes.
Ah, uh, una, hindi na tayo namomroblema sa pagkain.
Mm.
Siyempre, pagkain po itong ating inaalagaan.
Mm.
Pangalawa, mas maganda doon, lalong dumami yung mga kaibigan natin, saan man tayo magpuntang lugar na
Mm.
Mm.
may nakakakilala po sa atin at nakakatulong din po tayo dun sa iba. Tsaka yun nga po, lagi namin sinasabi, yung livelihood program, na kung saan nagpapahiram din po kami, nagbibigay kami ng mga ihawan
Mm.
Mm.
para yung mga kaibigan namin, mga kakilala na walang hanap buhay, binibigyan po namin sila ng hito. Kung ilan yung maiihaw nila ngayon, yun ang babayaran nila. Yung mga hindi na ibenta, babalik po ulit sa amin.
Mm. Paano kung namatay?
Ah, sa amin na po.
Ah, okay lang.
Okay na po. Basta wag naman sobrang dami po ah. Pagka pa isa-isa, okay lang po yun.
Ah.
Kasi po, ah, doon naman sa ganung bagay, nagpapahiram din kami doon sa mga nagro-rolling,
Mm.
Mm.
yung mga nagbabaryo-baryo, kung ilan na kaya nilang ibenta.
Oo.
Oh, yun po. Tapos yung mga malalapit po dito sa aming mga ah, talipapa, tapos yung mga nagtitinda-tinda ng mga per kilo per kilo lang dyan, dito na po sa amin sila bumibili.
Mm. Mm.
Meron po kaming grow out. Kami po ay nag-grow out din. Nagpapalaki kami ng mga uh, pambenta sa palengke, yung market size. Hindi lang po kami nag-fingerlings,
Okay.
Mm.
nag-grow out din po kami. <laughs>
Ayan. <laughs> Ikong! Si Ikong to.
Si Ingkong.
Ayan.
Ikong.
Ayan, maraming salamat po mga partner. May tanong ka pa?
Ito, Sir Mark, kasi nakaka-inspire partner eh. Eh, hindi pa tayo nakapaghingi ng advice kasi nga, sigurado, yung mga subscriber natin din at na-inspire din sa kanya.
Ah, yes.
So, please don't forget to subscribe to si Mark Fishpond at marami siyang ituturo sa inyo personally sa vlog niya.
Yes.
Pwede niyo siyang i-follow and subscribe. Pati si Raymel kasi mag
Yes.
Especially hito.
magagaling sila. Pero Sir Mark, please, ano ba yung ma-advise mo sa ating fisher folks, sa mga na-engage sa aquaculture, sa paghihito, sa, sa tilapia?
Mm.
Kasi ito yung pinaka the best ngayon eh, na mangyari.
Opo.
Sige po.
Ah, uh, ngayon, ngayon, ganito po.
Hintayin nyo po na ma-master namin yung biofloc technology. Ituturo po namin sa inyo yan.
Mm-hmm.
Tapos, uh, magsama-sama tayo na umangat din lahat. Uh, kung ano man yung maibibahagi namin sa inyo, maitutulong namin sa inyo, wag po kayong magdadalawang isip na kontakin kami. Tsaka ito pa po ang pinakamagandang tip.
Ah, yes.
Wala pong libre. Kailangan natin mamuhunan talaga. Ibig sabihin namin, yung karunungan, talagang pinagtalaan mo ng panahon at pag-aaral yan.
Hmm.
Mm.
Hindi mo po po pwedeng isang click lang, instant na kaagad.
Mm.
Oh, yan.
Kaya ang pinakamaganda po dyan, kailangan natin talagang mag-aral talaga. Kung lulusong tayo sa ganitong hanap buhay, kailangan nasa puso mo, pag-aralan natin,
Hmm.
Mm.
para at least hindi po tayo uh, malulugi, hindi tayo ma, uh, masasayang yung mawawalan ng, yung masisira na yung loob.
Mm.
Oo.
Kasi yung iba, pagka nag-trial and error na sila, wala na.
Tama.
Ayan.
Ngayon, kung gusto talaga nila ng ganitong hanap buhay, narito naman po kami ni Raymel T V ng Pinoy Palaboy para po ma-share namin sa inyo yung knowledge namin.
Hmm.
Tama.
Sir Mark, pag-invite ka namin sa Mindanao para magturo doon ng ating mga farmers. Pwede ba libre muna? Seminar?
Yes! Libre po. Free seminar po tayo.
<laughs>
Wala pong problema.
Ayun. Pero yung ano, may bayad ba yung tutorial?
Ayan.
Personal?
Pag kami, pag kami.
Konti lang.
<laughs> Konti lang.
Pag kami, pag kami.
Ayan.
<laughs> Libre. <laughs>
<laughs>
<laughs> Nakakatawa po kasi uh, talagang napakabait nila uh, Sir Mark dahil uh, the few, next the, the last few days dito kami nakastay sa kanya, talaga nilutuan, nag-prepare, nag, dito kami natulog sa kanya.
Sir Mark. Oh. Masarap yung mga hito.
Napakabait nila Sir Raymel, dito sila talagang uh, nakapag uh, bakbakan kami. So pinunta kami sa mga iba't ibang lugar kung sino ba yung possible na pwede nating ma-feature na magagaling na mga technology at na doon nga na-engage kami dito sa Biofloc. At yun ang pinakamaganda po dahil ito yung pinaka-advanced na sa pagdating po sa aquaculture. So i-share po namin yan dito sa Pilipinas.
Opo.
Iikot kami, magme-message kayo sa amin at uh, ihahanda namin yung aming uh, mga sandata para makapunta kami dyan sa inyo. Para anything na
Yes.
Opo.
ma-share namin sa inyo, ang maging successful tayo lahat. Ito lang pala yung sikreto. Talagang uh, mag-i-invest tayo personally sa ating self. Mag-educate tayo kasi pag nas- nasa right knowledge tayo, lahat ay magiging easy lang at magiging successful tayo.
Yes. Because less knowledge is dangerous po, mga idol.
Opo. Sabi nga ng mentor namin, only fish will die.
<laughs> Pag nagkamali kayo.
<laughs>
So,
Pag nagkamali tayo.
Yes.
Tsaka, it's a disastrous.
Yeah.
oh, yun.
Disaster nga daw po. Sayang kasi puhunan natin mga kapishpan.
<laughs>
Ayan.
Kaya minsan pa po, wag po kayong manghihinayang na kami imbitahan. Baka naman. Yan.
Yeah.
<laughs> Ayan, kasama kami dun ha.
Yes.
<laughs>
Siyempre.
Maraming salamat po mga idol. Sana po marami po tayong natutunan sa video na ito at lalo na sa pagninegosyo. Maraming salamat. Don't forget, i-subscribe po kami, i-like yung ating uh, uh, video sa baba at saka i-click yung notification bell para marami kayong uh, upcoming videos pa napanood at saka syempre mga idol, don't forget itag ang inyong friends at saka i-share ating video para maraming makapanood, partner.
Yeah. Ayan, partner. At saka huwag nilang kalimutan i-subscribe ang ating mga kaibigan, sila Marca Fish Fan, si Raymel T V. At uh, tandaan nyo po, Luzon, Visayas, Mindanao, naikot na po namin. Ito yung pinaka-advanced technology na pwede namin i-share sa inyo. And please share this video para mas marami pa tayong matulungan ng mga fisher folks at yung mga O F W natin na magpapabago sa buhay nila para magiging successful tayo lahat.
Yes.
So mula yan dito sa Bayambang, Pangasinan, kasama namin ang Marca Fish Fan. Maraming salamat.
Yes, Mark Reyes po mga idol.
Kaway-kaway mga totoong mga iday, happy farming!
Happy farming! Bye-bye!
Magandang buhay!